So yun guys, ito na naman si BaNoy's Vlog, nagbabalik na naman tayo. Kwentuhan muna tayo tungkol sa aking ginagawa. Kwentuhan tayo tungkol sa motor. Usapang motor muna nga tayo ngayong hapon na to. Ito nga guys, nagpapalit lang naman ako ng switch right, right switch. Yon. Siyempre, hindi ko na pinakabit sa nag-aayos. Kung kaya ko naman, tatry ko rin. Mas maganda yung sumusubok kaysa sa, kaysa sa hindi, di ba? Try lang natin, wala namang mawawala. Pag nasira, yun, tsaka natin ipapaayos, diba? Yun guys, kaysa ipaayos nyo pa, sayang din yung ibabayad nyo. Yung ibabayad nyo, ipambili nyo na lang ng panibagong pyesa, diba? Kung mga may kailangan pa kayo sa inyong motor. Yung akin lang naman ay basic lang naman tong inaayos ko. Yun nga pala guys, pati yung asong yan, oh. Epal nga pala yung asong yan, Bruno yan. Yan guys, kinikwento ko lang tungkol sa motor. Ako nag-aayos ng mga simpleng aayusin lang, mga basic-basic na panglabas lang. Kasi hindi pa naman natin alam din yung mga mahihirap, lalo na pagdating sa makina. Yan, wala pa tayong alam sa mga ganyan. Tsaka sa wiring, mahirap din yung wiring, pero itong aking inaayos, ano lang naman to, dito lang naman to sa labas. Kaya kitang-kita ko naman, ginaya ko na lang din. Tapos tinap ko na lang din yung bagong switch sa switch na nakalagay doon. Sira na kasi yung starter ko guys. Yun nga pala, starter pala ang nasira sa akin. Kaya pinalitan ko na rin ng bagong switch na para isang set na yung pinakang ano niya. Nagkaluwag-luwag tayo guys. Yun, magkakaroon nga rin pala ito ng motor serye guys. Abangan nyo lang sa mga susunod kong video. Yung tea natin mga ano, mga lalo na yung mga nabubulok na kailangan ng palitan. Tapos unti-unti din natin mag practice ng mga iba para ako na lang talaga gagawa. Mas maganda kasi pag ako talaga ang gumagawa kaysa iba, kasi meron kasing ginagawa sa motor ko na minsan hindi ko na nagugustuhan, katulad ng mga nakaraan, nagpakabit lang ako ng mga ilaw, ng headlight yun. Minsan kulang na ang tornilyo, tapos minsan di, hindi pa nailalagay ng ayos yung mga kaha, kaya tinamad na ako. Kaya nag kaya sabi ko ako sa susunod ako na lang maglalagay ng mga ganong klaseng gagawin lang, ilaw at saka mga ganyan-ganyan lang. Ayoko na ipagkatiwala sa iba guys, lalong mapapasama. Kaya kayo guys, pagka kayo magpapaayos, lalo na yung mga ganito na ano, sa susunod bibili na tayo ng mga paunti-unti ring tools, yung mga sukat lang dito sa motor ko. Kaya para ako na lang din mag katulad ng mga dapat lang palitan na mga mahirap. Yan guys, abangan nyo rin pala yung mga susunod kong vlog. Ang dami nating iba vlog, lalo na sa mga tungkol sa ano, tungkol sa buhay-buhay yan. Yun ang mga, yan talaga ang target natin sa pagbablog about life. Yan.
Abangan nyo lang guys. Napakarami natin vlog. Kaso mahirap din talaga guys, lalo na pag pinagsasabay mo yung pag-edit tapos gagawa ka ng content tapos may trabaho ka pa. Kaya di naman tayo mga vlogger na pagbablog na lang talaga ang ginagawa nila, kaya medyo madali sa kanila. Medyo mahirap pa talaga yun, pero kaya paunti-unti lang ako sa, lalo na pag sinisingit ko lang guys pag wala akong pasok, lalo na pag wala akong O T yan, tsaka lang ako nakapag-edit, nakapag-voice record ako, tsaka lang ako gumagawa rin ng mga content. Kaya kasi guys, pagka lagi ako may content, medyo talagang napapasaya ko yung sarili ko pag nakakagawa ko ng content kada araw yan. Eh, enjoy ko ang buhay. Madami pati, pat, madami pa pati akong gustong puntahan na mga kainan, lalo na yung mga kainan yan. Diyan tayo mahilig guys sa mga kainan. Ang dami kong kainan na puntahan, kaso syempre medyo mga mahal kaya hindi pa natin pwedeng puntahan. Medyo malayo, wala tayong oras. May, medyo magastos din, lalo na pagka ang taas na naman ng gas ngayon. Kaya bago ka mag-rides, mag-iisip ka muna, lalo na pag medyo malayo. Mahalaga talaga ako sa motor guys. Kaso nga lang sa mga nakaraan kong pinasukan sa mga company ko ng mga nakaraan, talagang wala talagang mga parkingan. Kaya ayan, syempre tinatamad tayo minsan araw-araw magtalokbong, kaya medyo nabubulok pag nababasa ng ulan, nabubulok yung mga ibang pyesa katulad yung rayos ko, bulok na, bulok na rin guys yung rayos ko, kaya palitin na rin talaga, pero medyo mahal yun, kaya susunod na lang natin, di wala naman tayong budget pa sa ngayon. Yan guys, kayo ba, ano bang, ano bang klase na ang motor nyo? Send, send nyo naman guys sa ano, comment yan. Comment na lang kayo kung mga kamusta na ang mga motor nyo, ano na bang hitsura ngayon sa loob ng apat na taon yan. Apat na taon na nga pala guys yan si Primo. Yan, medyo makinis pa siya. Medyo na lang, kaso sa cellphone na lang siguro yan. Pero medyo malinis pa, medyo makinis pa naman talaga. Meron lang talaga siyang part na kinakalawang, lalo na doon sa manubela. Tapos ay yung shock sa unahan, yung medyo kalawang na yung pinakang ulo. Tapos yung manubela niya medyo kupas na rin siya ng konti. Sa paludo, kinalawang na rin ng konti yung mga papaltak-paltak, may kalawang na rin yan guys. Tapos yung tangke yan, na ano nga pala yung ano niyan, yung tangke ko nga pala guys, nabalatan na yung pinakang sticker niya. Yan, pinakang T M X, may nabalatan na nga rin siguro siya sa init, ar, ulan, init, ulan yun. Kaya medyo inuunti-unti ko. Tapos yung ano niya, yan sa bagay, yung speedometer nga, lagi nga si Ryan. Speedometer ko kasi pag aatras, di naman mapigilang uma-aatras. Laging sira, kaya ngayon di ko na rin, hinayaan ko na lang yung cable na nakaganon. Sira na rin talaga yung speedometer. Yun guys, yun lang guys. Salamat sa panonood. Salamat sa panibagong video. Let's go. Thank you for watching.